And guys, hello po. Habang naglalakad tayo sa labas, nakakita tayo ng isang Giant Golden Orb-Weaber o Nephila Pilipes para sa kanyang scientific name. Ayan po, bihira na lang yan ngayon. Uh, mostly nakikita ito sa mga tabi ng mga bahay o kaya sa mga gubat. Ito yung mga sapot ay napakalalaki. Ayan guys, gagawa siya ng panibagong sapot. Siguro naapektuhan o nasira yung kanyang bahay dala ng napakalakas na ulan kagabi. Gumagawa na naman po siya ng bahay. And guys, so nakikita niyo, sumpa natin ng konti, sumpa natin ng konti. Ayan. Ayan. Napakalapit na po guys, ano. Ayan, gumagamit tayo ng macro lens. Zoom. Ayan po pinaka-zoom niya. Ayan yung zooming effect niya. Ayan. Makikita niyo. Using my macro lens. Yan po. Napakaganda po ng spider na to. Nakakatakot siya kasi napakalaki talaga niya. Uh, kasi laki siya ng palad ng tao. Ayan. Hindi po siya yung ano yung gagambang pinanabong o yung pinalalaban talaga. Mostly kinakatakutan to ng lahat kapag nakita kasi nakakatakot yung itsura niya. Yan. Napansin ko kanina meron na rin siyang baby, ayun oh. Ayan, tumutulong na rin sa kanya sa paggawa ng bahay. Ayan po siya, ayan po siya guys. Ayan. Ito yung kanyang malapitan. Ang ganda ng itsura. Ayan po guys. Ito yung kanyang, okay. Ganda. Ganda guys ng kanyang ano, itsura. Ayan, yan guys. Yan.